Issue number five, piyesta para sa mata. Kumakalam naman ang sikmura ng masa. Sino nga ba ang nakikinabang sa ating piyesta? Bakit tiga-ibang lugar ang iniimbita? Wala bang husay o galing ang Santiagueño? Hindi ba nanalo na ang tiga Santiago sa Showtime? Alam ba ninyo na milyon-milyong pondo ng lokal na paggobyerno ang nagagastos sa Pattradday? Bukod pa dito, may solicitation pa sa mga hindi makatangging negosyante. Bakit di na lang nila gastusin ang pondong ito para sa mga programang pangkalusugan katulad sa emergency, da jerwar apo, da pasyente? Bakit di na lang sa pangkabuhayan?